Eh, bili muna tayo ng karne sa Monterey. Bili muna tayo, bili tayo ng pata, tapos liempo, tsaka ribs. Ayan. Meron na ni ate yung ribs. Ribs. Tayo ng ano. Ayan. Ate, ano to?
Embutido.
Ah, embutido. Oh, meron ding embutido sa Monterey. Oh.
Magawa niyo.
Oh. Gawa nyo to? Embutido. Yan, dito yan sa Monterey. Para sa kabila, meron silang mga frozen. Ayan. Ayan. Bumili muna tayo ng pang-stock. Ayan, dami. Pang-stock. Ready to cook. Meron din sila rito ng mga dilata.
Sir, bali tatlong plastic po ito.
Ah, ah, sige.
Tatlong plastic.
Ayan na, kaya plastic na ni ate yung pinamili natin. Ito. Ito yung ribs. Tapos, meron pata. Ayan, pata. Tapos, bibili pa tayo ng liempo. Ayan, Monterey. Ayan, meron din silang beef. Hmm. Uh, pili na kayo kung anong bibili gusto nyo. Meron silang beef. Hmm. Ito yung pork. Pork yan. Iba-ibang klase. Ah, meron din silang ice cream. Gold level. Ice cream nila.
Ang paboritong song mo,
Pure Foods, Tender Juicy. Ayan.
Sa Barangay L S.
Meron sila rito.
Forever Requests.
Hmm, yan ang ating liempo. Hmm. five kilos na yan, kuya. Sige po. Okay, sige. five kilos na liempo. Ayan.
five thousand two hundred twenty-six.
Okay. Yan yung total, ate. Uh, five thousand two hundred twenty-six point two seven. Okay.